Ipasok lang kaya natin sa bulkan itong si Zaldy Co. Oh. Pakain na lang kaya natin sa bulkan.
Tama sabi mo.
Total, eh, lahat na lang ata gustong kamkamin. Eh. Pera ng bayan, lupain ng bayan. Ano ka ba naman, Zaldy Co, wala ka bang kakakontentuhan?
Tama sabi mo.
Oh. Ay, wala pagtataka, bakit hinayaan ng local government ng Albay? Bagay, sino nga ba namang sisita sa isang Zaldy Co na pinakamayaman, kingmaker, political kingpin ng Albay at super lakas sa administrasyong ito?
Ang kapal ng mukha niyo.
Hindi lang pera ng bayan ang kinakamkam, kung hindi pati kalikasan. Kapal talaga ng mukha mo.